Hello mga kadechi ko! Good morning, good afternoon, good evening sa lahat. Ayan kami kahapon, busy-busy ako, nag-practice kami ng cheering para ngayong September fifteen. So, kailangan manood kayo guys. First time kong sumali sa ganyan. Para maiba naman ang ano, kaya ako sumali. Para maiba naman yung maipost ko, char. <laughs> And then, pagkatapos kumain kami, ayan, ang saya namin daming pagkain. Then, picture taking together with them. Ang saya-saya lang namin kahit anong post, makulit, ang kulit na namin dyan, ang kulit nila, kanya-kanyang post na yan, yan. Yung first time ko silang na-meet, ang gaganda nila. And then, pagkatapos, pumunta kami sa Kokubunji, parang mag-coffee break time namin. Yan, yung mga cakes namin, ang sasarap niyan. O, diba? Ayan, kami, kami lang apat, hindi kaming lahat kasi iba-iba kaming lugar eh. And then, pagkatapos pumunta kami sa bahay ni Ate Bea, ayan, pinakain kami ng masarap na pagkain na yan. Thank you guys.